Hi guys, welcome to my vlog. For today's video diay mga guys, kay mga ko dinhi. Ano ko ninyo. Sorry kayo mga guys, dili kayo madunghan akong tingog dad dadto na part. Sorry kay saba mo gid siya guys, sorry kayo. So dana day guys, nagkaon day ko guys, ako sa gibiyaan ang ako ang hugason. Mao day ni akong sud-an guys, oh, ham. So guys, fast forward na diay ta dana guys, mana day ko kaon dana. Ako na na ang gisabunan ng mga plato. So dana diay na part guys, ako na na gibalhin ang kamera ana kay para dili sad mo ma kuanan na didto ra permente. Gisabunan na gyapon na nako. So dana diay guys, ako na na siya giwaswasan. So kato ra tanan guys. Mm. Nara di akong kauban diri guys, oh. Nara guys, oh. Ang iro. Charot lang. So bye na guys. Bye.